Etong headline na ito, real talk. <laughs> Kasi ang sabi dito, dalawang alaga ni Duterte nagbanggaan. Yung alaga na barko ng China nagbanggaan. Siguro naman ay alam natin ang sitwasyong ito, ang pangyayaring ito dyan sa West Philippine Sea. Yun. Siyempre maraming nagulat dito sa pangyayaring ito. O ayan, ang bilis daw ng karma, sabi nga ng ilan. Binubuli ang ating Coast Guard vessel at ayan ang nangyari dito sa dalawang ito. Meron naman na puring-puri doon sa kapitan ng barko natin ng bansang Pilipinas dahil daw sa galing netong magmaniobra kung ano man. Yan. Totoo yun na hindi sa lahat ng pagkakataon yung lakas ay makikita doon sa numero, doon sa, 'di ba, yung laki ng barko halimbawa. Yung power ay wala sa ganon. Ang power po minsan ay nasa dunong, nasa abilidad. Kahit sinong ordinaryong kababayan natin, kahit sinong ordinaryong tao, hindi power para sa or wag nating tignan na power yung posesyon, wag nating tignan na power yung yaman ng isang tao, kasi ang totoong power, yung tamang pag-iisip, <laughs> yung dunong. Katulad ng mga DDS, akala mo talaga yung kanilang pagyayabang na kuno sila ay marami? Akala nyo ba, sabihin na natin kahit anong dami nyo dyan, wala naman kayong power, sabi nga nila, dahil karamihan daw sa inyo ay mga stupido. Yun ay nabasa lang natin, ha? Oh, ayan ang nangyari dito sa barkong ito, talagang kinarma. Nagsanib puwersa daw etong dalawang barko ng China para iharas at pagtulungan nga ang BRP Suluan ng Philippine Coast Guard. At yon ang nangyari. Maabilidad ang kapitan ng barko netong Philippine Coast Guard. Maabilidad. O, yaan. Sa lahat ng pagkakataon, yung abilidad, yung pagiging mahinahon, yun kadalasan ang nagwawagi. Yung mga taong agresibo, yung mga taong palaaway, gulo ang hanap, 'di ba? Wala namang panalo yan sa huli.